Yun. Okay. Sir, pakibilang. Okay na yan, sir. Naabala kita kahapon eh. Oo, sige. Salamat. Yan, bigat pala. Alright, finally, dumating na rin yung in-order ko sa Shopee na shelves. Okay, steel daw to, galvanized, so matibay. Ayan. Bakit ko ba binili to? Para saan ba to? Kasi, syempre gusto ko medyo organized yung mga gamit, everything, mas lalo sa paggawa ko ng kandila. Punong-puno na yung table, so hindi na ako makagawa. So gusto ko, nakapatong siya sa shelf para kuha na lang ako ng kuha kapag may order from Shopee. Ayan, tsaka gusto ko kasi organize yung mga gamit ko. Hindi lang halata sa itsura ko, pero gusto ko organize. Ayoko ng magulo. Ayoko ng magulong buhay. <laughs> Kahit sa gamit. <laughs> Alright. So tara, i-assemble na natin mga kaputol. Alright. Alright. So medyo mabigat to. Tansya ko dito, mga nasa ano to, 10 to 15 kilos. Medyo mabigat siya ng pinasok ko. Alright. Tara, buksan na natin. Hirap buksan. <laughs> So ayun, andito na yung mga steel. Okay. Tapos nandito yung mga board. MDF, pero mukhang di siya ganun kakapal. 3, 4, 5 pieces. 5 pieces na board kasi 5 layers siya. Then ito na yung mga bakal. Tapos meron pa siya mga, yun sa mga paa para hindi gumasgas. So, basahin ko muna yung instructions tapos assemble ko na. Medyo mahirap lang talaga ipasok to, yung mga bracket. Challenging lang talaga. <laughs> Amazing. Yun. Ayan, nakabuo na tayo ng isang stand. Okay. Alright. Alright. Pangatlo na. Alright. Pang-apat na lang. Alright. Alright. Nakaapat na tayo. <laughs> Ay. Yan, next naman. Itatayo na natin.
Ayan, kailangan din natin gumamit ng martilyo. Alright. Alright, first layer. <laughs> Sana mas matibay pa to sa relasyon. <laughs> Alright. Medyo manipis na yung plyboard na ginamit or yung kasama dito. Parang actually ang tawag ko dito lawani. Pero sana kaya niya i-hold or maging stable man lang siya. Alright, third layer. Fourth layer. Fourth layer. <laughs> Right, so yan na. Ay, kaya na pawis na pawis tayo. <laughs> Yan, up to 5 layers. Ayan. Nung naikabit ko na yung pinaka 5th layer niya, mas naging sturdy siya, naging matibay siya. Okay, so ikakabit na lang natin is yung mga support niya sa paa para hindi magasgas yung tiles, para mas maging matibay yung tayo niya. Alright! Right, sa wakas, finally, natapos ko na rin at nagamit ko na rin yung ating binili sa Shopee na shelves. Actually, ang first impression ko dito nung una, nung ina-assemble ko siya, parang hindi siya sturdy. Pero nung naikabit ko na lahat ng bracket doon sa bawat layers niya, doon siya nag-i-start na tumibay. Yan. Actually, oh, hindi na siya maalog. Kaya nakakatawa, na-organize ko na rin yung mga finished products na ginagawa ko mga kandila. So at least mas nakikita ko siya kung gaano karami inventory. And then may extra space pa ako para doon sa mesa kung saan ako nagsasalin talaga ng mga gel wax. So sulit ba siya? Yes, actually sa akin, para sa akin sulit. Pero ang comment ko lang is masyado manipis yung plyboard na sinama nila. Yung lawanit. Medyo ano talaga. Maybe soon in the future, baka bumili na lang ako ng plyboard. Yun na lang ipatong ko kapag sobrang bigat na talaga nung aking nilalagay sa aking shelf. Sa presyo niya na 1.7, 1.7, actually 1.8 total na, i-round off na natin. Sulit na rin siya kasi nakikita ko na yung mga layers ng aking mga ginawa. Medyo nakakapagod lang, medyo mahirap lang para sa akin kasi isa lang yung 100% na kamay kong functioning. Tapos, medyo yung pag-a-align, doon ako na challenge. Okay? May konting pukpok, may konting ipit-ipit, something like that. Pero kung dalawa <laughs> naman yung kamay mo, kahit babae ka, kayang-kaya mo ito i-assemble. Nakakatuwa lang kasi organize. Kasi mindset ko, gusto ko laging organize. Organize yung aking space, ayoko na makalat, ayoko na madumi. Yun nga lang talaga, hindi halata sa itsura ko na maarte. <laughs> Bakit? Mga magaganda lang ba may karapatang mag-inarte? <laughs> Alright. Salamat Shopee. Okay. At doon sa seller, maayos naman yung pagka-pack at maganda yung packaging niya. So ilalagay ko na lang dyan sa description yung link kung saan ko siya nabili sa Shopee. That's our Shopee unpacking video. Ayan, kung nagustuhan niyo po yung video na to, yan i-share ko sa inyo kung paano siya i-assemble. Please hit like, share, or subscribe na rin po sa aking channel. Sobrang na-appreciate ko po yung mga pagsusubscribe ninyo at lalo po akong ginaganahan gumawa ng content kahit medyo challenging sa akin or mahirap sa akin na gumawa ng content. I really appreciate at ginaganahan po ako, nai-inspire po ako. Kaya maraming maraming salamat sa panonood mga kaputol. Alright, so stay safe and stay strong and God bless you all. Alright!